Samantala, umabot hanggang bubunga ng baha sa ilang bahagi ng Barangay City Camp Lagoon sa Baguio City. Umapaw na, na naman kasi ang uh, isang sapa roon dahil sa matinding pag-ulan. May news to go si Haji Rieta live. Haji?
Yes, Kara, umapaw na nga itong uh, creek sa may uh, Barangay City Camp Lagoon. Ito yan sa Baguio City at uh, umabot na nga ng uh, hanggang uh, bubong. Kara, literal no, na lubog yung mga bahay dahil halos sa bubong na lang yung uh, makikita mo no, kapag ano dito sa mataas na bahagi ng uh, barangay. Yung mga bahay kasi doon nga, uh, Kara, sa may uh, tabi ng creek ay uh, lubog na nga dahil nga itong walang uh, tigil na pag-ulan sa magdamag bunsod ng uh, Bagyong Helen. Kaya naman kanina, Kara, ay uh, pumunta na ang mga taga C D R R M C, maging na rin ng kagawad ng uh, barangay para sa forced evacuation na isinagawa kanina. At hanggang sa kanya, Kara, ay marami pa rin itong mga residente na nag, uh, naglilipat na, nagbubuhat na kanilang mga gamit papunta sa evacuation center. At kanina na, Kara, may nakausap pa isang ginang na sinisisi naman niya itong mga ilang mga kapitbahay dahil daw uh, paniwala niya, Kara, ito nga basura ang dahilan kung bakit na na-trap yung uh, tubig doon sa may drainage, hindi agad nakalabas. Kaya naipon yung uh, tubig na ito, Kara, at uh, nagkaroon nga itong uh, pag-apaw. Alas singko kanina ng umaga, Kara, nang uh, um, nagsimulang umapaw ang uh, creek dito sa may Barangay City Camp Lagoon. At uh, kasalukuyan nga ay uh, ongoing evacuation na dadalhin sila sa Emilio Aguinaldo Elementary School na pansamantalang uh, tirahan muna hanggang sa humupa ang uh, baha dito sa may Barangay City Camp Lagoon sa Baguio City, Kara.
At Haji, sumusunod naman yung mga tao, wala namang yung nagmamatigas na manatili sa kanilang mga tahanan kahit na mataas na ang baha dyan sa City Camp Lagoon.
Yes, Kara, yun na yung uh, good news dito, Kara, dahil uh, hindi sila nagmamatigas. Dahil uh, aminado naman sila, Kara, na uh, kagabi pa raw, sala, kagabi pa raw talaga dapat sila umalis. Pero hindi raw nila inasahan na ganito kalakas ito nga buhos ng ulan na magdamaga na naramdaman nila. Kaya uh, wala naman silang uh, uh, pagsaway sa mga nagpapa-evacuate sa kanila. At uh, sumusunod naman sila, Kara.
Maraming salamat, Haji Rieta.